Ito na ito eh.
Oh, putang ina, malalim.
Sa mga liwa ka kuya, sa mababaw, okay gitna.
Okay.
May shortcut dyan kuya, sa kaliwa, kaya lang medyo rough road. May rough road na kaunti, mga one hundred meters. Mas malapit kasi dyan sa amin eh. Para hindi na tayo mag-highway Tartaria. May rough road lang kaunti, mga one hundred meters.
Baka malalim yung rough road.
Ha?
Hindi naman malalim ang rough road.
Hindi naman. May yung, yun yung miyo namin eh, nakakadaan dyan eh.
Pero malawak naman kalsada.
Ha?
Malawak naman kalsada.
Oo, malawak. Kaya lang may lubak nga. Pero yung mga ano, kapag nakapunta ng bahay dyan, dinadaan ng motor, ayaw nila mag-highway, malayo daw. Yan, kaliwa dyan, oh. Sarap ko dyan. May kaliwaan dyan eh. Shortcut na yan.
Dito?
Hindi yung sa kabila, kanan yan ngayon, oh. Yung kaliwa niyan.
Ito, ito.
Oo. Unahan yung poste. Yun, oh. Yun.
Dito?
Oo. Medyo rough road lang dyan. Kaunti lang naman yan. Mga one hundred meters lang. Yun, may simentado na.
Matubig.
Ayaw pa kasi pumayag na may-ari ng lupa nito eh.
Matubig eh, oh.
Mababaw lang yan.
Baka hindi tata...
Tagal-tagal na nitong ganito. Ayaw pumayag na may-ari ng lupa. Na ipasimento. Nung eleksyon sabi, sisimentohin na ito eh.
Oh, putang ina, malalim.
Sa mga liwa ka kuya, sa mababaw, okay, gitna.
Okay. Hindi ko kabisado eh.
Hmm?
Hindi ko kabisado yung ano niya eh. Lubak niya eh. May tubig eh.
Nakasangla siguro dito kanina. Pero sa Maynila naman, di mo lang kanina eh.
Tako. Hindi ko kabisado. Puro lubak pala to. Baka dito tayo madali eh.
Ito. Pag na,
Hmm?
ito yung better sige.
Po. Puro lubak eh.
Pag ito niya, niya, simentado na yan. Sige na ako ito yung motor, so ito na natin yung
Dito?
Patagilid para makababa.
Teka lang, teka lang. Nakatagi.
So, ah, sige.
Bababa ako. At tanggal helmet.
Sige. Ay, yung pala. Dadala ko pa sa amin. Kaya. Okay ha.
Thank you.
Okay na.
Okay na po?
Dito ka lang gumampawi.
Mm.
Panlaw ka na dyan, wala ka nang kasama eh.
Oo.
Baka dagitin ka ng ano dyan, tinapon pa tayo.
Ah,
Stop mo lang yan eh. <laughs> Hindi na natin.
doon sa
Oo. Maraming tinatapon pa tayo, sinasalvage dyan. Kaya mga bata takot dumaan dyan sa gabi pag walang kasama.
madilim pati.
Oo, oh, dyan ka na sa highway.
Kaya nga.
Okay na kuya.
Aba, thank you, thank you.
Salamat ah. Biyahe.
Mm.
Ano kuya, diretso nyo lang.
Ha?
Diretso nyo lang.
Oo.
Pagbaba nyo dyan, highway na yun. Ano?
Salamat.
Kaya ingat.